Topic natin ngayong araw na ito, may discharge ang babae, maamoy, minsan amoy malansa, amoy isda ang discharge ng kababaihan, lalo na doon sa maselang parte ng katawan. Kailangan niyong pumunta sa inyong O B G Y N. So, riresetahan kayo ng mga tinatawag na suppositoryo o ng mga creams. Tuturuan ko kayo paano gumamit na nito. Tapos may mga sakit, bawat sakit, ano yung karampatang lunas at ano yung mga sintomas at paano mapiprevent yung mga pangangati ng puwerta. Una sa lahat, merong sintomas na mararamdaman ng kababaihan. Sobrang kati doon sa maselang bahagi ng katawan. Tapos magkakaroon pa ng discharge. Ito ang mga kulay ng discharge. Minsan yellow, minsan green, minsan puti lang parang tubig o kaya naman parang kesong puti. Napakakati kaya kakamutin. Kapag kinamot nyo, magkakaroon na ng rashes. Kasunod ng rashes at sobrang pagkamot, mamamagana, mamumula yung maselang bahagi ng katawan, lalo na dun sa parang may labi. Tapos magiging mahapdi na. Paghapdi, pag umihi kayo, napakasakit, napakahapdi. Tapos masakit kapag nag-contact o nagtalik dahil nga dun sa hanggang sa loob ay may pamamaga at nagkakaroon din ng light spotting. Pupunta kayo sa inyong O B G Y N dahil malansa din yung lumalabas na discharge o sabi nga, amoy isda. Ngayon, naresetahan na kayo ng inyong doktor. Usually, ang tawag dito ay suppository o suppositoryo sa Tagalog. At kung kayo naman ay kailangan ding resetahan ng mga hormones o yung iba naman in the form of creams, eh ganito pang itsura ng creams at meron siyang applicator. So creams plus applicator, suppositories or suppositoryo. Hindi kaaya-aya gamitin itong mga suppositoryo natin at itong mga applicators natin. Kaya lang, kailangan nating gamitin kasi ito lamang yung gamot. So makikita ninyo dun sa itsura niya, makinis siya. Kailangan madulas siya para pag nilagay sa loob ay tuloy-tuloy ang pagpasok. So para siyang may gelatin o parang may cocoa butter. Kaya siya madulas. At dahil mainit ang katawan sa loob, ipapasok to sa puwerta, sa maselang bahagi ng katawan, fifteen to thirty minutes ay matutunaw na. So unti-unting maa-absorb ng iyong katawan. So bakit ba nireseta ito ng inyong O B G Y N? Meron kasing mga impeksyon. Ang tawag dito, bacterial vaginosis or vaginitis. Meron ding fungal Ituturo ko sa inyo. O meron naman dry lang, very dry dahil malapit ang mag-menopause o menopause na. Paano ginagamit itong nireseta sa inyo ng inyong O B G Y N? Maghugas muna ng kamay. Kailan ginagamit to? Maganda to gamitin kapag patulog na kayo sa gabi, yung hindi na kayo tatayo. So, bago kayo matulog, bago kayo humiga, maghugas na ng inyong kamay gamit ang tubig at saka sabon. Mild soap, tuyuin mabuti ang inyong kamay. Magtabi na rin ng tissue sa inyong higaan dahil gagami-, gagamitin nyo ito mamaya. Higa kayo. So, eto na. Ah, humiga ng tihaya at tiklopin ang tuhod papunta sa inyong dibdib. Ngayon, ipapasok nyo, balatan nyo muna. Kung ito yung gamot ninyo, binabalatan yan.
Pakita mo dito.
Kailangan itinago ninyo sa inyong refrigerator para matigas.
Pakita mo. Lapit.
Kasi pag hindi ito galing sa ref, ay na, matutunaw agad.
Ah,
So ito, pagkabili sa botika, itinatago sa refrigerator. Hindi ho sa freezer, sa ref lang. So babalatan. Binabalatan siya. Tatanggalin nyo tong plastic. At pag natanggal nyo na yung plastic, ganito na. Itong madul- madulas na ito na ang itsura. So itong madulas na ito ay ipapasok ninyo dito sa inyong puwerta. Kapag ganyan na yung posisyon ninyo, ipasok sa puwerta. Gaano kalalim? Yung hanggang saan maaabot ng inyong daliri. Hanggang sa dulo. Safe ho yan ipasok, ah, hanggang sa dulo. Ngayon, kung koto, kung applicator naman o cream, lalo na kapag may vaginal dryness, ganito ho, ipinapasok.
pakita mo ulit.
Ayan, iniikot, iniikot kasi, yan, ibubuka ninyo at pipindutin ninyo yung inyong cream. Tapos, iikot pa, patanggal ulit. So, pag may laman na yan, yan, may laman na siya, ito naman ang gagamitin nyo.
Pasok.
Ipapasok din dito sa puwerta ng babae. Tapos, itutulak nyo itong applicator. Yon. So, maiiwan yung inyong gamot dun sa loob.
Pakita mo ulit.
Yan, itong gamot na ito ay maiiwan dun sa loob at matutunaw na. Humiga ng kinse hanggang kalahating oras para ma-absorb ng inyong katawan. So, pwede na kayong dumiretso matulog. Kaya nga maganda sa gabi at punasan ng inyong kamay pagkatapos. Um, yung inyong O B G Y N ay magre-reseta ng mga da-, gamot depende kung anong klase yung naging sakit ninyo. Sinabi ko, kapag bacterial o bacteria ang dahilan, yung kanyang discharge ay manipis. Ibig sabihin, manipis lang, parang, parang tubig lang, ah, malinaw ang kulay, pero meron siyang Malansang amoy. So medyo parang isda. Pero walang pamamaga dun sa labas ng puwerta at doon din sa loob. So ang gamot dito ng doktor, metronidazole. Minsan, ka- kalimitan, mix ang mga gamot kasi mix infection na ang nangyayari. Pero ito lang pwedeng metronidazole. Ngayon, kanina may nag-message sa akin, yung kanya namang discharge ay manipis pero green or yellow or yellow-green. Ah, may amoy din yung kanyang um, discharge, tapos may pamamaga dun sa maselang bahagi ng katawan. So metronidazole ang, ang nire-reseta dyan. Ito ang pinaka-common, napakakati ng candida o ng fungal infection. At yung discharge, makapal, makikita mo parang kesong puti. Tapos, makati at may pamamaga. Antifungal ang gamot dyan, mga fluconazole. So, ipapaliwanag ko sa inyo ano yung mga nangyayari. Kapag yung candida, ito yung pinaka-common sa lahat. Ah, makati talaga, mainit, kasi kakamutin mo, so nagiinit na. Masakit kapag umihi ka, pag nadaanan ng ihi, napakasakit yan. Ah, parang mainit na mainit talaga pag dumaan yung ihi. Tapos yung sinasabi nga natin na discharge. So bakit nagkaroon ng, ng ganitong discharge? Kasi laging masikip ang inyong sinusuot na pantalon. Tapos bukod sa masikip, makapal pa. So laging mamasa-masa o mainit dun sa maselang bahagi ng katawan natin. Yung iba naman, kapag medyo menopausal na or pag pregnant, kailangan i-check yung blood sugar, yung F B S tsaka hemoglobin A one C. Kaya kailangan mo ng doktor. Kasi kapag diabetic, lagi nangangati dun sa may puwerta. Tapos, ang kinakain laging matatamis. Tapos, yung mga babae na galing lang sa pag-inom ng antibiotic, syempre nagulo yung kanilang normal na bacteria sa katawan. Kasi ang kababaihan, doon sa lugar na yon, lagi talagang may bacteria. Pero ang nangyayari, minsan dumadami ng sobrang dami, hindi na normal na dami. Tapos kapag may ibang sakit, mababa na immune system, nagkakaroon din ng mga candida. Pag nai-stress, kapag buntis, at yun na nga, yung nagbe-menopause, pabago-bago ang hormone. So yun ang gamot. Pag candidiasis, ang kailangan mo ay yung mga antifungal, yung mga katulad ng miconazole, fluconazole. May tinatawag naman na bacteria. Dito nga, yellow o kaya green, ah, yung discharge. Pero minsan parang tubig lamang. Pero nagkakaroon ng malansang amoy, parang isda. Ganon din, ah, mainit, makati, at masakit. Ah, ito naman dahil sa paggamit ng sobrang babangong mga Feminine wash, mga deodorant dun sa loob na yon. Tapos pati yung tissue natin na mas maganda, unscented, walang amoy. Kasi kapag may scent yon, may chemical doon. Yung ginamit din natin ng mga sabon panlaba, baka sobrang bango, tapos hindi na banlawan maigi, so maa-absorb ng katawan. Kailangan pumunta sa doktor kasi gagawa ng pelvic examination ng inyong O B G Y N. Yun yung pinadadala sa laboratorio. Tsaka makikita niya maga o may inflammation ba dun sa loob. Masisilip niya yon. At kung kailangan niyang ipadala yung nakuha niyang discharge, ilalagay sa isang parang salamin at dadalhin sa laboratorio, pap smear. May tinatawag din na allergic. Ito yung nangyayari, yung most common, pati sa mga batang babae, yung mga bata pa. Kasi baka sobrang bango yung ginamit na detergent ng nanay at hindi gaanong nabanlawan yung mga underwear. So makati ho ito, may pangangate, magkaka-rashes, kakamutin, ah, magiging mahapdi. So reaction yon. Steroids naman ho ang ginagamot ng inyong O B G Y N. Kaya kailangan nyo magpakita sa kanila kasi mas alam nila ano yung karampatang gamot. So sisilipin doon sa loob, katulad ng ginagawa nitong ating magandang O B G Y N. Ito ho yung example ng mga sinabi kong gamot. Usually mix ang ginagamit nila, metronidazole, nystatin, miconazole. Ang O B G Y N yun na ang magre-reseta. Kasama na yung mga, kung kailangan ng antibiotics, nagsasama din ng antibiotics, mga oral na gamot, antifungal, creams pag nagkaroon nga ng, vag-, ng vaginal dryness, lalo na pag nagme-menopause. At syempre, itong tinuro natin na suppository. Ano pa yung mga do's and don'ts o pwede natin gawin? Pag umihi, kailangan ang pagpunas ng tissue paper, unscented, simula sa harap papunta sa likod. Kapag napawisan tayo dahil sa sobrang pagtatrabaho, magpalit agad ng panty, ng underwear. Ang gamit na panghugas, tubig lamang, pwedeng malamig. Huwag hong sobrang init din na tubig. Tapos yung mild soap na ginamit nyo sa katawan nyo, ito lang ho, ah, ang pagsasabon ng puwerta, isabay lang ho natin sa ating paliligo. Huwag kada ihi, sabon ng sabon. Lalo tayo magkakaroon ng iritasyon dyan. So once or twice a day na pagsasabon using mild soap. Ano yung mga mild soap? Papakita ko po mamaya. Ah, mabilis lang na shower. Tapos yung malalamig, yung medyo maluluwag na cotton na uh, pantalon o ng mga suot nating damit. Huwag hong ma- makapal na nga, masikip pa. Tapos, lahat ng produktong gagamitin sa katawan natin, kung pwede, walang amoy. Kasama na yung mga panlaba.
Uminom, ito importante sa lahat. Uminom tayo ng walong basong tubig hanggang labindalawang basong tubig para umihi tayo ng umihi. Huwag magpipigil ng ihi. Isama rin natin yung mga yogurt probiotics sa ating kinakain. Katulad ng yogurt, miso, kimchi. Tapos sinasabi nga natin, kailangan natin lahat ng bitamina at mineral, kaya kailangan natin ng mga, uh, nuts at ng sari-saring gulay, iba't ibang kulay, gulay at prutas para makuha natin lahat ng bitamina, mineral, katulad ng vitamin C. Kailangan natin yan. Ito ho, pag hindi natin kailangan gumamit ng tampons at saka ng pads, wag na lang hong gagamit. Mas maganda magbaon ng extra underwear at yun ang palitan nyo. Kasi pag mamasa-masa ang inyong pads, kasi mainit nga, tas yung iba hindi pinapalitan. twelve hours na, nako, dyan ho nagsisimula ang pangangati, pagkakaroon ng rashes. Dapat kapag gumamit nito, panay din ang palit. Hindi ho yung nagtitipid, pinagtatagal. Eh kung nagtitipid ho, yung underwear nyo na ang ibaon nyo at magpalit. Kung kailangan magpalit, ah, pwede nga, kung pwede nga sana madalas ang palit ng underwear kasi napakainit sa ating bansa, lalo na kapag pawis na pawis tayo sa pagtatrabaho. Sa mga may asawa, may partner, um, pagkatapos ng talik, kailangan maghugas, umihi, at yung puwitan lagi ding nililinis mabuti. Yung puwitan yon kailangan nating sabunin kasi nandyan yung bacteria. Tapos, huwag magpipigil ng ihi. So, yan lang po ang mga bilin natin para maiwasan yung pagkakaroon ng maamoy, malansa. Tapos sa mga menopausal pala, no, ang maganda sana, ah, gamit tayo ng mild soap. Ano po yung example ng mild soap? Dove, Jergens, Tender Care. At pag very dry, kasi dryness ang problema ng mga menopausal, pwede tayong gumamit ng Johnson's Baby Lotion doon sa maselang bahagi ng katawan kasi pag very dry din, makati din. Or pwede rin ho yung oil na galing sa nyog, yung coconut oil. Pwedeng yung nabibili or pwedeng yung ginawa nyo. Safe ho yan gamitin sa ating mga menopausal. So, kapag naamoy ninyo yung discharge ninyo, punta agad sa O B G Y N. Salamat po.